So ayan guys, no, nakikita nyo sa lugar namin yan. No, talagang binigyan talaga ng biyaya ng Panginoon, blessings, no. Ayan, nakikita ko yung pamangkin ko, yung bayaw ko, ayan yung pamangkin ko yan, no. Yung medyo mataba doon. So pamangkin ko yan. Sa amin talaga yan, sa Toril, Davao City, nangyayari yan. No, nasakop ng Davao del Sur yan. No, sa Lipadas, Davao City yan, Toril. So nakikita nyo guys, ayan oh, sa dami nila namumulot. So talaga yung isda ay talagang dumaong sa may tabi ng dagat, no? So parang inaano talaga nila yung parang blessings ng Panginoon siguro para sa kanila, no? Ayan, oh. Yung mga pamangkin ko yan eh. Ayan guys, so nakikita nyo. Ayan, oh. Marami silang naimbak, mga isda, isang nakailang parang planggana, banyera tinatawag, no? So ayan, oh. Ayan yung iba dyan ay ayan yung mga pamangkin ko. Yan, yung bayaw ko yan, oh. Ayan. Ayan, bilas ko yun, no? Ayan, yung pamangkin ko, ayan na naman. So, talagang, iwan ko ba, ano bang nangyari dyan, bakit talagang dinagsa talaga sila ng isda, no? Di natin alam kung biyaya ng Panginoon, di natin alam, no?
Ay, dagko kay nang buko di ana.